Paon matukob na na akong imo nga kuan.
Lagag. Pero gagmay pa ni no.
Igon mo anay kag
Hi mga palangga, it's me KEZEA and welcome back again to my YouTube channel. So karon nga video ang himuon naton ay travel vlog! Welcome to Nonoy's Kamalig! Sa misa to Farm View Dormitory <laughs> daw. Akong igagaw di ay si Rochelle. Sa last vlog na ako, kauban pud nako siya dayon.
Always.
<laughs> Always kauban ako sa mga pila ka mga vlogs. Pang refresh lang, pan unwinds. Wala pa bang good? Mga alas. <laughs> Unsa na ta oras gani nag-adto dire? Ha? Alas 11 na, igo na maniud to. Eh. Pwede abi ka edit.
Smile ba? Di ka kita ah. Minsan te.
Ay, dito na tayo siya.
Cookie.
Ay, gusto lang doon. Ano ka ba?
Hmm?
Tatagad to diri ano?
Ha? Hapon. So, may ambot ano na tawag nila dira? <laughs> Hituan. Dabahan hito. Guys. Oh. Ang entrance is 20 lang sa mga tiguang, sa mga bata is 10. Daghan kayong isda, guys. Daghan kayo. Ay! Ano gani ni ah? Taiwan. Taiwan, guys. Taiwan. Daghan no?
170.
Lo! Daghan daw kuno.
Hindi, ang pula-pula lagi pa naman.
Hala!
Orange.
Orange nga tilapia.
Di makaon na eh.
Oo. Tag 1,000 ang kilo.
As in? Bi ako bi.
Pero pagbaligya nyo,
Sakto na mo kung kilohon. Sobra man na tag 2 kilos.
Bi ano? Wala na sina nang lutaw ho.
Wow.
Naay ka pamalit lima.
2,000 ang isa.
2,000 ang isa.
Pwede man na aquarium.
Dako na siguro ba?
Yan, sobra ka na 2 kilo.
Tag 2,000, tag 2,000 daw ang isa ka buok.
Hindi, ang kilo.
Ang 2,000 ay 1,000.
1,000 per kilo.
1,000 ang kilo.
1,000 ang kiloan, guys.
Di isa ka bilog, 2 kilo, 2,000.
Then sa isa mo, igo siya 2 kilos. So, mga 2,000.
Ada 2 kilo rumah kuno siya.
Then ang sa isa ka buok murag mo dagan siya 2 kilo or 1 kilo.
Ang isa.
Then ang
Baligya
2 kilo.
1,000.
mo dire og similya
2 kilo kapin.
Oh, 2 kilo daw kapin.
tilapia mo kag kung amo na baligya.
Sabi niya. Amin ba?
No, dagko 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 siya, guys. Pero ambot kung makita niyo sa camera pero dagko siya. Pa ko kakita nga orange nga Taiwan best. Ano gani sa lain term ang Taiwan?
Hito!
Hito, hito or pantat. Lahi ang pantat, di ba?
Sa Bisaya, sa Tagalog, hito.
Pantat. Sa Tagalog, hito.
Pero
Sa Ilonggo,
Sa Ilonggo,
duha ni siya nga klase, African hito diri sa Pilipinas.
tatlo.
African hito, Taiwan hito, kag tong hito nga native sa ato nga pantat.
Pantat. Oh.
So nami Taiwan hito dito ipakita ko.
Na i-vlog.
Pwede masulod.
Pwede. Pili ka kung diin ka daw dire o
I-vlog. I-vlog niya.
Hello. Damo-damo. Tagpila kilo sini Uncle Hay?
tag 230. Dito.
Tatay, mga upod ko.
So dito ipakita ko sa inyo ang Taiwan hito.
Taiwan hito daw, guys.
Kung ano kadamo. Dire sa aton damo Taiwan hito, di ba, sa sapa.
Odd.
Pero dire sa ako gatumpok ang Taiwan hito.
Ay, orange gid siya. To orange naman ko sa orange.
Pwede mo dakpon diri sa ako ang Taiwan hito.
Tinami man diri pang. <laughs>
Nami malingaw lantaw-lantaw.
To orange. Na diri guys, orange.
Malinong ko way tibot.
50 lang na siya kabuok dira.
Ah.
Gwinta.
Te, 50 sa tagduha ka kilo. 50 lang sila kabok ng orange. Ito, tapos may tagduha ka kilo. <laughs> 100,000.
Ah.
Ang init. Ano oras? Ano gani oras? Diyan? Oras.
Alas 11.
It's time check. It's 11 o'clock.
Ay, kumain pa.
Ay, bata pala.
Ay, katumpok. <laughs>
Da.
May tilapia ang ko sagol.
Amo ning may oh Taiwan, tilapia, karpa, dire.
Ah, pwede dakpo ni.
Ah, pwede, oh.
Usik pa ulang.
La.
Agadamo ah.
Pero ang problema, kung matunok ka, kay Taiwan man na siya, may tunok, di ba?
May tunok, may tunok.
Native gina, native.
Oh, oh.
Ah.
La,
Ay, dire ang
Damo.
daganoy.
isda sa amo. Oh, dito sa inyo sa public, pwede ra gyapon kamo magtaras ni. May tubig man dito, di
Gani.
Ang lagdo na nga itong lagdo
ba?
La, gadanlog.
<laughs> Gatumpok eh.
Oh, mama.
No!
La.
<laughs>
Daw kahalas.
Kung magkaon ka, hindi ra ka magsandok, di ba?
Dulo di. Gagmay pa man.
Pahigon na lang kay
Adto na kamo diri guys, adto na.
Bunit, hindi na gani mapansin ang bunit. Bisag wala paon, matukob na na akong imo nga kuanon.
La, pero gagmay pa ni no.
<laughs> Pwede akon ba? <laughs>
Higon mo anay kag magtawtaw.
Ala, grabe ka na.
Amo na siya ang istorya.
Amo ni istorya ni siya istorya.
Nga higon anay ang buong isda, aya ka magbunit.
La, damo-damo gid siya ay.
Sa amo niya ginawahi kag isda mo kag butang kag bunit.
Ah, pait na.
Eh, kita niyo na.
Busog na na sila ba?
Ada ulo di.
Hurot gud ang kwano.
Okay, ang iban gani na dito, wala pa kadagan nga sa layo.
La.
Dapat kaya
Ala, bawala na ni taod-taod.
Dalom pud ni ma'am.
Dalom ni siya.
10 feet ni siya ang tubig dire.
Ah, grabe ka dalom eh.
Ay!
Abi ko nabaw ni.
10 feet ang kaluluman eh.
Duha kalmapaw.
Malumos din ani.
Abi ko taga-tuhod lang di.
Kuan ni siya mo, tatlo ka sako nga feed sa ako gi tungtong ang gi kuan ko. Nang feeds nga sako ba, di ba?
Tin.
Direct
Ti tag-as man na. Tatlo siya ka patong nabot sa tubig oh.
Ah.
Ikatatlo man eh.
Kay timo tatlo ka
10 feet daw niyang
Sobra 10 feet no.
10 feet.
Duha ka
kalalom guys, 10 feet.
Duha ka dupa.
tawo taas man tong
Abi tako no taga-tuhod.
Oh, duha ka dupa gid tay.
mahulog nahulog gani ang simbal sa ka Arise Ministry, wala nila makuha kay wala salon.
Siya gali ang tag-iya guys.
Hindi kami makaasi.
Dira may asin kami baligya.
Daan, nagplano kamo, nagbakal na mo, dala na mo asin.
Kontakan nyo lang yung naka-blue.
<laughs> Bakal kami asin. Kag ano na?
Ano pangalan na? Ano ngalan na?
Ha?
Pre, dala
Ano ngalan na?
Ka.
asin.
Nunoy.
Nunoy, gani, Nonoy's Kamalig gani.
Roni Antonino.
Aron eh.
Aro di Antonino.
Kagawad
Ay, Nunoy man na butang to.
<laughs> So, ang pangalan niya guys kay Kuan. Rudy Antonino. Adto na kamo diri sa Nonoy's Kamalig. Ano gani ni diri gani nga lugar ah? Makapon na? Ay, Makapon. <laughs> Manikupon. So, naa pod sila yung mini store guys. Ay! Ah! Ah! 10 feet ra ba niyo? Taas pa ni sa aton.
Nami ano water lily no?
Gibutangan nanda sang kwan pang kawayan pili.
Amo gali na itsura ka water lily?
Hindi ah.
Dula ilagi sa mga Aw, dula ilagi sa mga picture.
Lotus Manila. May mga pagkain na junk foods.
Ay, diin to. Be, tatlo.
So, tamang selfie-selfie na lang muna dito guys while waiting for our lunch.
Nag-picture mo sante oh.
Wow.
Picture sante.
While waiting for our lunch. Wow, lunch social.
Ay, video dai na. Picture.
Yes. Oh. Mama, kauban po ako mother.
Hello.
Thank you sa treat.
Oo.
Ito, <laughs> magbalhin na lang mi sa amo ang table.
Ano yung malimtan ko ron? Palatay, ah. See?
Pabidyo gid siya guys. Mga palangga, pabidyo gid sila ga.
Oo, de.
Yaps. Tama ang duyan-duyan lang guys. Ah,
Kaya lang face mo.
duyan, duyan.
Okay lang face mo.
<laughs>
Yung face mo la.
Tamang duyan lang dito.
Oh.
Pahinga while waiting for our lunch.
Nice kayo ilang family.
Adto na mo diri guys sa Nonoy's Kamalig. Yay! Kainan na! Murag mo ulan siya guys. Kaon na mi, ate, kaon na.
Kaon na kay kuan na, udto na, hapon na. Ma, so human na magyud mig kaon guys, no? Ha? Human na magyud kaon guys, no? So may part 2 to guys. Tanaw na lang mo sa akoang part 2 travel vlog. So thank you. Thank you sa Nonoy's Kamalig. Thank you kay Sir Ronnie Antonino sa pa-exhibition sa iyahang mga hito. Thank you so much.
Ulan.
See you on my part 2, guys. Part 2.